Good morning mga kabalisong. Araw ngayon dito ng Lunes. <clears throat> At last day ng ating school term for this year. Hindi naman actually pala for this year kasi meron pa, dahil babalik pa kami. Ibig sabihin na spring break. Yan, tama, spring break. Parang kumakailan lamang eh. Sinabi ko yung spring break eh. Last year nga spring break na naman. Oo, so meron tayong 2 weeks school holiday. So mga bata, ganun din. Kaya sigurado pasyalan na naman ito ng mga bata. <laughs> Spring break, tawag ito, naka-break kami pero hindi ibig sabihin eh, wala ako sa school. Nasa trabaho. May trabaho ako. Sa school lamang wala. Dahil hindi pwedeng hindi. Dahil hindi tayo mababayaran. Oh, maganda naman mga kabalisong ang araw this week, no? Itong week na ito ay aabot kami ng, ayon sa balita, eh, forecast, ay aabot kami ng 34 degrees. Isipin nyo, itong buwan na ito, eh, spring pa lamang ito. So, what more kung pagpatak ng summer, no? Yung November, December, January, February. At magko-cool down pa lang ulit yan, mga bandang Marso. Minsan nga, March na, medyo na pa rin eh, medyo may kainitan pa rin eh. Pero papasok na naman tag-ulan noon. Sigurado yon. Ngayon eh, last day natin, so magkakaroon kami ng final exam. Nag-aral tayo na kaunti para naman may konting laban, ano? <laughs> Mamaya, dahil at saka yung ating pag-welding mamaya, itry kong ma-videohan yung pag-welding ko mamaya doon sa school. Ano, yun ay 3 positions, ika nga. So meron kaming down hand, <clears throat> down hand position, tapos meron kaming horizontal, tapos vertical, no, yung pataas. Kaya yung overhead tapos na yun eh. Overhead position tapos na yun. Siguradong pati Na naman dito ng <laughs> na pag-welding. Ayos naman mga kabalisong, nag-enjoy ako dito sa kurso kong ito. <clears throat> Dahil nga ito matagal ko nang pinangarap eh. Tsaka sabi ko nga lagi, ano, pagka ikaw ay nagkaroon ng ganitong klaseng kurso, natapos mo, at hindi ikaw eh medyo confident sa gagawin mo, ginagawa mo o sa anong klase mong trabaho na work related dito sa pag-welding, eh medyo ano ka, eh, ika nga eh malaki ang kumpiyansa. At saka siyempre, sa pera, eh, medyo may konting ayuda. Oo, dahil siyempre ikaw ay titulado na. Sabi nga, no, titulado ka na. Ikaw ay markado na bilang <laughs> engineer. So, kailangan tapusin natin to. 1 year na lamang mga kabalisong. So, hopefully by December, hindi, mga November pala, November 2024, eh matapos na natin. At tayo makapasa na, no?
Do it for you.
<clears throat> Mga kabalisong, nandito na tayo sa school. Are, sa kaliwa. Yan, ito yung Southwestern University. Dito tayo. Ang aming building, are, diniraan din sa gilid. Building A, actually Block A, ang tawag nila dito. Dahil marami yan, kanya-kanyang building, ang kanya-kanyang kurso. Yan, oh, Western Sydney University pala, hindi pala Southwest. Ay naman din. Western University. Ito ay government mga kabalisong, itong school na ito. Kaya maganda rin at saka stricto. Stricto ang rules, stricto ang mga teacher.
Pag ikaw ay late, diba, eh, makakarinig ka. Pag ikaw ay hindi nasunod sa oras na gusto ng teacher, aba, eh, ganun din, makakarinig ka rin. Pagka naman kay gumawa ng maganda at matutuwa ang teacher sa iyo, ganun pa rin. May maririnig ka pa rin maganda. Ganun lamang naman yun. Kaya siyempre, estudyante tayo eh. Kaya lang yung mga kaklase ko talagang pasaway eh. Hanggang kababata, ako lang yata din eh, gurang eh. <laughs> Kamay edad. Tatlo kami pala. Are, sa kanan na re, oh, are na kaming building. Yan ang classroom namin, sa kanan. Ang oras na ay 7:40 ng umaga. Tapos ay nasa 20 degrees kami ngayon. Ito nyo, oh. 20 degrees pa lamang yan, pero ramdam ko na yung init. Tapos eh, dire-diretso pa ito pataas hanggang ang init hanggang weekend. So, sige mga kabalisong, at kaya update ko na lang mamaya. Sabi ko nga sana ay makakuha na natin ng footage yung ating pag-welding, ano, ng three position, ano, yun nga, yung down hand, horizontal, at saka vertical. Sige, maraming salamat sa inyo. Mamaya na lang ulit. Musta mga kabalisong? Ayos na. Ayos na ang ating <laughs> last day dito ngayon sa ating engineering course. Oh, sobrang init. 36 degrees, oh, kita nyo. Nasa buwan pa rin kami ng spring. Pero mainit pa talaga. Lalo na siguro pagka summer, ano. Well, anyway, so ayan, natapos na yung ating exam kanina, practical at saka written exam. Ayos naman, nakasurvive tayo <laughs> sa awa ng Diyos. At may mga konting adjustment, pero ayos naman, nagawa naman natin agad ng paraan para maging successful ang ating exam. At yung ating practical exam kanina, welding, ay kung makikita, sige, drive muna tayo para ulit. Kaya sayang oras, may dadaanan pa ako. So, yung aking practical exam ay kung makikita nyo ngayon, ayan, aking ginagawa ngayon ay downhand ng 1.6 mil na stainless. Oo, yan ang aking tinitira ngayon. At pagkatapos niyan, Ito namang isa, horizontal, 3 mil ang kapal. Horizontal welding. So ano yan, medyo mahirap din. Dahil ang stainless madulas eh. At tapos na rin namang isa ay vertical. So ayan, yan ang ating tinira ngayong last day. Dahil part yan na exam na kailangan mo mag-perform ng ganong klaseng welding positions. Ano? Kaya alay talagang nakaka-rima-rimang init sa loob ng welding bay. Sa init na rin. Okay, uuwi na tayo at meron tayong 2 weeks holiday, ano? At ang balik natin ay sa ano na, 9th of October.
Wow!
Yan, kasabay natin ng mga schoolies. Baka makapamasyal muna uli habang holiday. Makapag-leave, ano? Makapag-leave kasama ng ating mga anak at para naman may maganda-gandang bonding. Eh, siyempre, mapapagod sila eh. Wala naman silang mapupuntahan. Kaya ating sasamahan na, ano. Siguro malamang eh, sa mga dagat uli siguro. Ano pa, saan pupunta? Wala namang iba. Sa dagat na lang uli para libre at saka anong tawag dito? Fresh air, ika nga ano. Medyo itong second year mga kabalisong ay talagang medyo na to pukpukan ika nga. Mabigat yung aming pinag-aaralan ngayon. Dahil nga ito ay ang engineering course ay more on calculation, tapos forming and shaping ng mga materials, paggawa ng template. So yan yung mga isa sa mga dapat naming matandaan or maging trabaho one day. Ang kagandahan nito ay di siyempre kapag ikay nakatapos nito by next year, ay di angat ka sa ibang mga trabahante na wala naman ticket pero nakakapag welding sila, pero iba pa rin yung ikaw ay tradie kung tawagin.
Ito nga inabanggit ko na noon, ano, na ikaw ay kakaiba pag ang iyong tinapos ay ganito. Itong pinapasok kong school, kaya sinabi ko kayo ng umaga, no, napaka-stricto nito sa lahat ng klase ng lalo na dito sa kurso ko. Kaya mabuti na lamang nakaka-survive tayo. <laughs> Akalain mo din pa nga nakapag-aral ng engineering, ano. At tayo dadaan muna din sa pharmacy, Chemist Warehouse. Dahil si Mrs. eh, parang hindi yata maganda ang lagay dahil nga may sobrang init, eh, parang aatakihin yata ng asma. Eh, may nakisuyo sa atin na bili ko daw siya din ng gamot. Kaya dadaan tayo din eh. Maigi na yon para may backup tayo dahil mahirap na. Pagka-asma, mahirap na. Mahirap na kalaban yan. Kaya sa mga may asma diyan, ay siya, mag-ingat kayo lagi. Eh, talagang napakahirap. So ayun mga kabalisong, ayos na, nakabili tayo ng gamot ni Mrs. sa asthma. Preventive. Yung inhaler. Ventolin inhaler ang tawag. So ayun nga, ano, mabalik lang tayo doon sa usapan natin kanina dahil naputol eh. Dahil meron sa aking nag-message, sabi sa akin ganun eh, kabayan, ako ay may certificate ng NC2 sa Pilipinas. Eh, pwede ka itong i-apply diyan? Eh, siyempre, sagot natin eh, Pwede kang mag-apply pero hindi mare-recognize agad-agad yung iyong NC2 certificate. Dahil alam nyo ga, siyempre, ang sa ganitong klase ng trabaho, may kanya-kanya tayong code and standard. Eh, hindi ko naman sinasabi na hindi ka maalam mag-welding. Ang sinasabi ko lamang eh, merong hinahanap dito ang mga employer at saka ang Australia na kumbaga eh, standard sa pag-welding. Ano? Yung luto ng welding eh, kumbaga yung hinang, eh, di, pare-pareho yan. Kahit saan ka pumunta, dapat talaga eh pulido o kaya maganda o kaya eh, hindi hilaw, ika nga, ang pagkaka-welding. Walang problema doon. Ang magiging issue lamang diyan ay yung ang pagkuha mo, pagdating mo dito ay hindi mo agad makukuha ang pagiging welder mo dahil nga merong certain certificate or ticket kung tawagin. Kahit yung mga Koreano pag napunta dito, ang mga yan ay merong, pero ano yan ha, magagaling na welder ang mga yan sa kanila. Talagang ang background ay malulupit na welder. Pero pagdating dito, sila may kinukuha pa silang parang qualification test. Ganun ang kanilang ginagawa dito. At para makuha din nila yung kanilang sweldong inaasam. Ganun yun. Dahil nga hindi naman lahat pwedeng maibigay ng isang employer, eh, lalo na pagka wala ka namang ticket or license, ika nga. O yan, mga ganyan nga sinasabi ko. Hindi naman porke ikaw ay tapos na, eh agad-agad ikaw ay malilipat ng trabaho at ikaw ay magyayabang na ikaw ay tapos ng ganito. At mali naman ho yun para sa akin. Wala ho akong planong gawin nyo sa aking employer. Dahil ho sila ay gumastos at ang pangalan ko nga ay nabunot para paaralin, eh, yung ganyan ng bagay eh, tinetreasure, ika nga. So ganun na lamang ho mga kabalisong ano. At maraming salamat ulit sa inyong panonood dito sa ating short video, sa ating short vlog. Huwag ho kayo magsawang manood sa ating simpleng YouTube channel. Maliit man ang ating subscriber, eh, ayos lamang. Pero yun naman nilalaki sa tulong ninyo. Hindi ka, ano? Hindi, ano pag ginagawa nyo? Eh, siyempre, pindot na yan, yung <laughs> subscribe button at baka may makapindot pang iba.
So, maraming salamat sa inyo. Ingat lagi. At huwag mawala ng pag-asa. Lagi ko sinasabi sa araw-araw. Maraming salamat sa inyo. At syempre, see you next time. Bye for now.